Yan. Hello mga guys. Ayan po ang pagkukupras. Ayan. Itinatapon ng isang binatilyong si Daniel. Ayan. Tingnan niyo po mga guys. O yan. Yan po. Yan po yung natapa na o niluto na. Yan po. Yan po siya mga guys. Ayan. Tingnan niyo po. Ayan. Yan po yung tinigkal. Yan po yung lukaran. Lahat. Ayan. Ito po yung tigkalang ginagamit. Ayan. Ano yun?
Ito ang ating tigkalan ah.
Hmm. Ayan naman po ang titigyan. Ayan po ang pagtitigkal mga guys. So, panoorin niyo po. Hmm.
Mapapanood ka, Bartolo.
Ayan. Hmm. Yan naman po ang aming boy.
Si Bartolo.
Aming batang masipag. Ayan. Oh. Ayan o mga guys.
Pangalan po yan.
Oh. Oh. Ano, oh. Yan po yung pag naka-shell pa. Yan po. Pag hindi pa natatagkal. Yan. Po mga guys. Yan naman po yung mga shell. Yan. Coconut shell. Hmm. Yan po yun mga guys. Yan. Panoorin nyo po sa mga hindi pa nakakapanood niyan. Yan. Yan naman po yung natanggal na sa shell. Yan. Yung lukad na. Hmm. Yan. Yan po yan mga guys. So, yan. Hmm. Hmm. Yan. Video po muna tayo ng mga nagtatrabaho sa pagkukupras. Ayan. Ayan mga guys. Ayan po. Ayan. Po ang mga gamit. Yan po ang aming panghakot. Ayan. Tiklis. Kung tawagin dito sa amin sa Quezon. Ayan. Ayan. Yan, hanggang sa muli po mga guys. Sa susunod pang mga video aking i-upload. Panoorin niyo po.